What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. I-explain ko lang sa inyo, guys, kung bakit nakakaramdam ako ng hilo or dizziness noong ako ay nag-umpisang magkaroon ng anxiety. Noong ako ay nagkaroon ng unang atake ng anxiety, guys, nagkaroon ako ng panic attack na hindi ko alam na panic attack yon, na anxiety yon. So after nun, guys, yung follow-up ng mga physical symptoms na naramdaman ko, nagkaroon na ako ng mga dizzy spells or dizziness o pagkahilo. So ano yung mga naramdaman ko? Ano yung nangyari sa akin? So naging highlight sa akin, guys, yung pagkakaroon ng hilo sa tuwing, kahit ngayon, sa tuwing nagkakaroon ako ng stress or tumataas yung stress ko, nakakaramdam ako ng hilo. And then at the same time, nakakaramdam din ako niyan sa tuwing pag nagkakaroon ako, kasi yung bago yung period ko, minsan nagkakaroon ako ng headache, diba? Normal sa mga babae yun pag nagkakaroon ka ng monthly period. Pero yung sa akin, guys, may atake yung anxiety sa akin before my period. Meron siyang parang slight. Dati, guys, matindi. Pero ngayon may slight na lang. So yung mga dizziness and dizzy spells na tinatawag, yung pagkakahilo, parang naging pinaka-highlights yun sa anxiety ko. Actually, guys, naalala ko nung una akong nagkaroon ng anxiety, nung unang atake sa akin, grabe yung hilo ko dati, guys. One time, nasa sala ako, tas nanonood ako. Nakatingin lang ako sa TV. Pero that time, meron pa rin akong mga panic attack na nararamdaman, no? Pero that time, one time na nangyari sa akin, yung nanood ako ng TV, tapos yung TV biglang, yung tingin ko umiikot ako, tapos that time yung worst, matindi yung pagkakahilo ko. And then after nun, the next day, paglalabas ako or lalabas ako kasi matinding sikat ng araw, nahihilo ako, guys, noon dati, hindi ako makalabas ng kwarto. Actually, naramdaman ko yun for months. Hindi ako makalabas ng kwarto kasi mahihilo ako pag tatayo ako. Dati, guys, meron pa akong naramdaman dati na nung unang atake sa akin ng anxiety is hindi ako makaligo mag-isa. May 2 linggo yata or more than a week akong hindi makaligo mag-isa. So, ang ginagawa ko dati, nagpapatulong ako na yung nanay ko dati ang kasama ko. Feeling ko kasi that time, matutumba ako. Parang feeling ko hindi ko kaya. Lalo na pag yung sa shower, di ba? Pag mag-shower ka, tapos maririnig mo yung tunog ng shower sa tubig, yung sa ulo mo.
Yun yung pinaka, pinaka worst na naramdaman ko sa pagkakahilo ko noon. Sabi ko, matindi pala yung atake ng hilo kung nagkaroon ka ng anxiety. Hindi lahat ng may anxiety, guys, nagkaroon ng ganong katinding hilo. Pero yung sa akin, guys, yung impact ng anxiety sa akin, yung hilo ang pinaka-highlights ko. Yung iba, guys, mayroon yung palpitation, matindi yung atake sa kanila. Nagkaroon ako niyan, pero yung pinaka-highlights sa akin, yung dizziness ko, yung dizzy spells, na parang tutumba ako. That time, yung unang atake sa akin. And then, yun guys, hindi ako makaligo mag-isa noon. Dapat may kasama ako. And then, pag-iihi lang ako. Actually, ito yung time na nandito ako sa room. And then, kaya nga nandito ako sa room close to the washroom kasi may itong kwartong to may CR, may sariling CR. So, pag umiga ako dati, umiga ako, tapos diretso ako, kailangan ko pa dati ng kasama pag iihi ako kasi talagang parang feeling ko matutumba ako. Yun yung pakiramdam ko dati. Yun yung pinaka-worst na naramdaman ko sa pagkakahilo ko dahil sa anxiety. And then, eventually, after months, natuto akong mag-practice na mag-isa maligo. Pero may mga times, babalik ulit ako na go back to basic na, oh, okay, may hilo na naman ako, kailangan ko ng kasama. May takot ako. So, yung time na naramdaman ko yun, doon lalong umatake yung nervyos ko. Yung nervyos ko matindi, yung takot ko matindi. So, kasi nga nahihilo ako every time. So, and then eventually, na-practice kong lumabas-labas, maglakad dyan. And then after a while, after few minutes, ayan na naman, may ataking hilo siya. So, ang tindi ng pinanggalingan ng hilo na yun, nang dahil sa anxiety. Yung struggle, guys, for the past few months, that time, nung unang atake sa akin, it was crazy. Napakahirap kasi hindi ka, may gagawin ka, halimbawa, pupunta ka lang sa kusina, kukuha ng pagkain. Dati ganun, guys. Eh, hindi ako makatayo dati kasi feeling ko matutumba ako. Yun yung pakiramdam ko dati. So, ang ginagawa sa akin for siguro mga 2 weeks, 2 weeks akong ginaganon, yung binibigyan ng pagkain kasi sobrang yung atake ng anxiety. Actually, that's combination of depression and anxiety. Pag to the point na yung ano ka na talaga, hindi ka makabangon. Na para kang ano, para kang bedridden or something ganon. So, yung atake sa akin talaga, guys, ng pagkakahilo, sa mga tao dyan, guys, na nakakaranas ng pagkahilo lagi, hindi kayo nag-iisa kasi ako dati, guys, matindi yung pinagdaanan ko sa kwento ko. At saka meron pa, guys, meron pa dati pag lumalabas ako, babalik agad ako noon. Nung umokay na ako ng konti, nakakaligo na ako. Mabilis ako maliligo niyan. Mabilis ako maliligo tapos bigla akong magbubuhos kasi bigla akong mag-shower tapos agad kong tatapusin kasi natatakot ako na baka matumba ako. And then after a while, na-practice ko yun na Hindi pigilan, guys, eh. Sa anxiety kasi, kailangan mong i-practice. Kailangan mo matuto na nandyan yung anxiety. Pero at the same time, dapat sa isip, nalalabanan mo talaga yun. Yung takot, yung fears, yung takot, yung pagkakahilo na yun, lalabanan mo. Pero ang naiintindihan ko, guys, kasi nung wala pa akong kaalam-alam dati, yung reality ng may anxiety, wala pa akong knowledge dati, guys. Hindi ko nga alam. Ang akala ko dating depression, anxiety is just a word. Parang salita lang, madaling sabihin, ah, na-anxiety ka, na-depress ka. No. Those are really a strong word na, ano, it's a mental health problem na nagsasuffer maraming tao, na maraming silent sufferer dyan. Hindi sila nagsasalita. Pero in reality, guys, kaya nga sinishare ko ito kasi sobra talagang hilo ko dati. Meron pa, guys, yung iikot talaga. Yung feeling mo iikot na hindi ko maintindihan noon. Tapos may off balance akong nararamdaman na feeling mo uuga-uga kang ganyan. Parang kang nasa boat na talagang nagfo-float kang ganon. May mga times akong ganon. Kaya nga dati, guys, panay pa-check up ko ng mata ko. Paulit-ulit. May mga inano pa ako. Eh, <laughs> marami akong pinagdaanan therapy. Lahat mata, from mata, ilong, neck. Alam, nagpa-x-ray pa ako dati. Ah, ang dami kong pina-check up. Pero sa akin, guys, ang advice ko sa inyo, you have to visit your doctor. Kailangan ma-check kung yung physically na okay ka. Kasi malamang may mga simptomas ka ng ganun, pero baka iba naman. So, this video is encouraging people like to be also like check also your doctors, magpa-check up ka muna. And then pag walang nakita, that's for sure anxiety, right? So, you have to get your medical check first para malaman nyo kung ano yun. Pero guys, sinishare ko ito sa mga taong may anxiety, guys. Promise. Sobrang, sobrang hirap yung pinagdaanan ko. Yung tipong matutumba ka, yun yung alam. Takot pa ako dati. Takot akong lumabas. Takot akong gawin na pumunta sa public kasi parang tutumba ako. Dati, guys, hindi ko magawa yun. Pero after a while, nakakaya ko na. Kung may mga dizzy spells ako ngayon, parang normal na siya. Pero may takot pa din ako. But it's not strong na kagaya noon yung takot ko. Hindi na siya to the point na, okay, like, takot ka na totally. Nung dati, guys, matindi. Promise. So, ito guys, sinishare ko lang to sa inyo sa mga taong nagkakaroon ng dizziness, ng pagkakahilo dahil sa anxiety. Hindi kayo, guys, nag-iisa. Be strong. Malalabanan niyo yan. Thank you. Bye.